Malapit na ang bakasyon. Oo nga. Saan ang plano niyo magbakasyon? Ako, sigurado, sa bahay lang kami ngayong bakasyon. Kayo? Kami nga, hindi ko pa alam kung anong gagawin namin sa bakasyon eh. Baka umuwi kami ng probinsya. Ganun ba? Bakit hindi na lang kayo sumama sa akin? Sakto, fiesta sa probinsya namin ngayon. Madaming handa sa amin tuwing fiesta. Sigurado matutuwa sila oras na sumama kayo. Minsan lang kami magkaroon ng bisita sa baryo. Talaga? Mukhang masaya nga yan ah. Madaming pagkain. Saan ba ang probinsya niyo, Ana? Isa sa mga baryo sa Dueñas sa Iloilo. Ayun, sakto, hindi pa ako nakakapunta sa Iloilo. Mukhang maganda nga dun. Game. Excited na ako. Mas lalo na ako.
Uy, Ana! Kamusta ang Manila? Aba, mukhang may kasama ka ngayon ah. Si Ana, buti nakaabot ka sa fiesta. Alika at kumain muna kayo. Tiyak gutom na kayo sa haba ng biyahe.
<laughs> Naku, salamat po. Gutom na gutom na nga po ako eh. Nasaan po ba yung pagkain? Uy, Karen, ano ka ba?
<laughs> Ayos lang yan. Kumain lang kayo ng madami. Kakailanganin niyo yan.
Na, siguro mas mainam kung pumasok na tayo sa silid.
Dalawa sila. Yung isa nakahiga sa gitna, samantalang yung isa nasa kanan. Malinaw po. Bale, apat o lima po kaming gagawa. Para sigurado. Basta, doon niyo sila tamaan sa ulo para tahimik. Malinaw po. Dalhin niyo ang sako. Kami na ang bahala dun sa isa.